So dito sa ating breeding mga ka-farmers ng yung upgraded native chicken, so marami na tayong na-produce na mga sisiw. So meron tayong almost 200 na piraso ng ating mga upgraded native chicks. So papakita ko sa inyo mamaya yung mga sisiw natin. So medyo marami ng sisiw at pag-uusapan natin ngayon yung fertility rate ng ating mga manok na ito. So kahit na maraming babae na nakasama itong lalaki, so papakita ko sa inyo kung malakas ba yung fertility rate ng mga ito. So dito na pen mga ka-farmers ay merong 12 na babae yung ginamit natin. Isang rooster. Dito naman sa kabila, yan. So meron naman ditong 10 babae, yan, nagkalat yung mga itlog nila. 10 babae at saka itong rooster. So dito noon, meron din itong 12 na rooster, 12 na inahin at saka itong isang rooster. So kaso yung abuhin natin ng mga inahin ay nabenta, so kaya ito na lang yung natira. So meron tayong 5 dito. Dito naman ay 10 na mga puti. At dyan, 6 na mga abuhin. So yan na lang yung natitira nating mga abuhin. So yung fertility rate mga ka-farmers, kahit na maraming babae sa isang rooster mga ka-farmers ay maganda pa rin yung fertility rate nila. So nung mag-incubate ako ng mga itlog, yung napapansin ko nung una, yung first na pag-incubate ko talaga is konti lang niya talaga yung fertile. So ang rason din nun ay halos kalahati yung walang similya. So ang rason nun mga ka-farmers ay hindi ko agad nalagay sa incubator dahil yung incubator ko ay inayos ko pa. So lumampas na siya sa 5 to 6 days na dapat yun lang yung time na ipapasok sa incubator. So yung sa akin ay lumampas ng 2 linggo, kaya maraming itlog ang namatayan ng similya. So kaya kalahati talaga ng 4 o 8 tray. So kalahati niyan, 4 na tray, bali nasa mga 160 plus 60, 120 eggs yung walang similya nun mga ka-farmers out of 240 eggs. So yun, unang salang pa lang yun mga ka-farmers. So akala ko napakababa talaga o low talaga yung fertility rate ng mga manok natin. So ang next batch ng mga itlog na in-incubate natin, so doon na nakita ko na mataas pala talaga yung kanilang fertility rate. So konti lang yung walang similya sa mga itlog ng second batch natin. So sa tamang araw din natin, egg collection, hindi lumampas ng isang linggo bago natin sinalang sa incubator. Mataas yung fertility rate niya. So out of 115 eggs, Ang napisa nito is nasa mga 100, yung fertility rate is yung merong mga similya na is sa itlog merong 115 eggs at saka yung napisa nito is nasa mga 96. So yan yung first batch natin sa mga napisa. So yung pangalawa naman natin, out of 100 eggs, ang napisa nun is nasa mga 80 plus, 86 na mga sisiw yung napisa. So sa pangalawa, pangatlo, at saka yung pang-apat na batch ng iniload natin sa incubator, kapag nagkakandol ako, konti lang talaga yung mga itlog ng walang similya. So na-surprise talaga ako mga ka-farmers dahil sa dami ng babae na inilagay natin, tsaka upgraded native chicken at tsaka yung asil natin na rooster na inilagay, hindi ako nag-expect na maraming similya yung mga itlog. So doon talaga ako na-surprise dahil mostly kapag yung mga heritage breed ang inilagay natin na rooster ay talagang matataas yung fertility rate nila. So dito, nung na-try ko yung mga oriental fowl natin or asil na ini-breed sa ating mga heritage breed, so di ko wala sa expectation ko yung mataas yung fertility rate dahil marami tayong inilagay na babae. Biruin mo, out of 12 na inahin, isa lang yung rooster. So hindi mo ma-imagine na kayang-kaya ng rooster. Pero yun na nga, nakaka-surprise dahil napakataas yung fertility rate. Kaya marami tayong mga sisiw ngayon dahil mataas yung kanilang fertility rate. So ipagpapahinga na natin itong ating breeding mga ka-farmers. So hihinto muna tayo. At kapag itong ating mga sisiw ay nabenta na or paglaki nito after 2 months, pwede na natin itong ibenta for meat type per kilo. So hopefully ay mabenta natin ito. At kapag lalampas pa sila ng 2 to 3 months ay baka mas malaki na yung magagastos natin at hindi na tayo kikita. So baka itatanong nyo rin mga ka-farmers kung gumagamit ba ako ng vitamins dito sa pagbe-breeding. So actually mga ka-farmers, wala akong vitamins na ginagamit sa kanila. Plain tubig lang na galing sa gripo yung pinapainom ko sa kanila. So hindi ko na hinahaluan ng kahit na anong vitamins dahil hindi na kaya sa bulsa dahil marami tayong manok at kung bibili pa tayo ng vitamins ay hindi na kaya sa atin yung budget sa pagpapaitlog ng mga manok. So ito, maganda naman yung naging resulta kahit hindi tayo nagbibigay ng mga vitamins sa kanila. Maganda naman yung production ng itlog, yung egg quality at saka yung fertility rate, napakaganda naman. So hindi na ako muna mag-aksaya ng pera sa paggamit ng vitamins dahil okay lang naman yung mga manok natin dito. So mas mabuti kung meron talagang vitamins, pero kung meron lang kayong budget. Pero para sa akin ay hindi man tayo makapag-avail ngayon ng mga vitamins, ay ito muna yung gagamitin natin na process sa ating mga pagpapaitlog o pagpapalahi ng mga manok natin. Alright.
Sa mga next video na natin pag-usapan mga ka-farmers kung ano ba yung pinapakain nating feed sa ating mga alagang manok, kung bakit mataas yung kanilang egg production, mataas yung fertility rate. So simple lang yung pinapakain natin sa kanila. So sa susunod na video na yan mga ka-farmers. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga sisiw na na-produce natin. Alright. So ito na yung mga sisiw mga ka-farmers. So yan ay nasa 100 plus 115 na piraso. 115 o 116 na mga piraso ng ating mga heritage chicks na upgraded native. So transfer ko na dito mga ka-farmers dahil nagsisikipan na sila doon sa brooder. Ayan o. So dito ko na inilagay sila para mas maluwag at hindi masyadong naiinitan. So dun kasi sa brooder, merong rice hull, talagang mainit na yung loob at marami pa sila. So dito, nakakalabas na yung, nakakapasok at labas na yung hangin. So magiging presko yung kanilang feelings. So may ilaw pa rin. So LED yung ginamit natin para hindi masyadong magastos sa kuryente. So yan naman ay kung medyo kompleto na yung kanilang balahibo at hindi na sila masyadong giginawin tuwing gabi. So first nila kagabi, unang araw nila na dito sila natutulog kagabi. At ngayong hapon na ito, yung ngayong gabi ay ito na yung pangalawang araw nila dito. So far na-observe ko ayos lang naman yung mga manok natin. So meron lang din silang parating merong pagkain at saka tubig. So after 1 week dito mga ka-farmers, after 1 week dito ay magsisikipan na ito, or after 1.5 weeks, itatransfer na rin natin sila sa ibang brooder natin na medyo malapad. So it's either hahatiin natin sila ng dalawang grupo dahil napakarami na nito. So tig 50-50 plus kada grupo. So kapag lalaki na sila ay talagang magsisikipan na sila. Alright. So dito naman sa kabila, so dito yan galing mga ka-farmers, yung nandun, transfer natin. So talaga magsisikipan at saka mainit. Ito naman yung pangatlong batch na napisa. Yan. So meron tayong 86 heads dito. Yan, ubos na yung pagkain. So na mga sisigla yung mga sisiw natin, maliliksi. So ito ay nasa mga 1 week old pa lang. Yan o. So first time nila kagabi dito na i-transfer sa labas na brooder, na ito ay nung una nasa loob ng bahay natin na brooder. After 1 week, i-transfer na natin dito sa labas. So after mga 2 weeks na sila siguro dito, kapag nagsisikipan na kagaya nung una, ilalagay din natin sila sa open brooder.
Alright. So yun mga ka-farmers, yung batch natin sa napisa natin is tatlong batch na yun. So yung unang batch na napisa ay nabili ng ating kaibigan at saka nakuha niya yung 96 heads na mga sisiw. So yan yung first batch na nakuha ng ating kaibigan. At saka ito yung pangalawa at saka pangatlong batch. So siguro bukas meron naman tayong mapipisa ng isang batch. Yan yung pang fourth batch natin. Siguro hindi abot ng 100 heads. Siguro mga nasa 80 or 90 heads lang yung mapipisa. So hopefully maraming mapisa noon ng mga sisiw natin. <clears throat> So meron pang limang batch. Yan yung last na batch natin ng upgraded native chicken. Alright. So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers. Sana nag-enjoy kayo sa ating video at sana palagi kayong sumuporta dito sa ating channel at ngayon lang tayo nakapagbalik ulit ng pagbablog. So sana tuloy-tuloy na ito. So maraming salamat mga ka-farmers at hanggang sa muli. Kung meron din kayong mga katanungan ay mag-comment lang sa ilalim at sisikapin kong masagot yung kanyang mga katanungan. Maraming salamat mga ka-farmers at hanggang sa muli. Happy farming! Woo!